Magala sa ulan, guys. Ayan, oh. Okay. Paano ulan? Na? Ano, Antay ako ng ano, antay ako ng motor. Ulan, ayan na guys, ulan guys, oh. Ulan guys, oh. Diba? Antay ako ng bayan. Hello, shout out naman Tamara, oh. Ayan, Tamara. Shout out. Ulan. Ha? Tricycle? Walang tricycle. Wala dyan. Nawag ko yung tricycle. <laughs> Na, basa ako. Ang pangit ng payong dala ko. Ako'y nabasa. Ah, yan ang tricycle, guys. Ito yung basa, oh. Ulan. Wala kaming ulan. Basta motor is coming. Ikaw ba? Ay, salamat. Bagyo.
Saan?
Up, bayan po. Dito lang sa may Save More. O kaya ano na lang. O, Save More. Lalakas ng ulan.